Sa video na to, kukuhanin natin itong mga treasure chest dito sa Treasure Hunt event na na-miss ko nitong mga nakarang araw kasi nagbakasyon kami sa Bataan. So sa mga taga-Bataan, shoutout sa inyo. Shoutout din sa mga pinsan ko dyan at saka sa mga kamag-anak ko kung napapanood nila tong video na to. So bukas mawawala na tong Treasure Hunt event, and right now ang gagawin ko is kukolektahin ko lahat ng treasure chest dito sa event na to bago matapos tong event na to kasi sayang naman, di ba? So ayan, parang nagkakaroon na nga ng regular na Treasure Hunt event every month or every other month dito sa Clash of Clans. So ito na yung chance natin para makakuha ng mga iba't ibang classic items, even yung epic equipment, mga decorations, and mga skins. Diba? Alam ko kahit scenery nandito rin. So depende lang yun sa level ng ating town hall. So wag na natin patagalin to. Collect up to 20 chests during the event. So meron tayong 20 chests na kukuhanin. Right now, ang gagawin natin is kukuhanin ko na tong mga treasure chest sa lahat ng aking account. Pero simulan natin to dito sa aking Town Hall 12. So ayan, meron tayong 20 chests na kukolektahin. So tara, simulan na natin to. So sana makachamba tayo ng epic or kaya ng legendary treasure chest. So wala pang laman yung aking clan castle troops. Okay lang. So ang goal ko lang is makuha tong mga, ayan, makuha natin yung mga yan, yung mga <laughs> logo ng treasure chest. So inako lang ng konti. Nakuha, hindi natin nakuha. Okay lang. Ano natin to. Wala naman problema dyan. Okay. Ano natin yan. So, may nakuha na tayo. Nakuha na natin yung isa. Out of 20. So, ano kaya laman yan treasure chest na yan? So, hindi ko na muna chinecheck kung mati-3 star ko yung base or hindi. Kasi ang goal ko dito sa video na to is makuha natin lahat ng treasure chest. So, yun. Kaya ang gamit ko lang is low-brainer attack, di ba? E-drag. Okay. Then, sa tingin ko okay na yan. So, hopefully makakuha tayo ngayon. So, ito yung unang treasure chest na bubuksan natin ngayon sa event na to. So, ayan. And shoutout kay Aiko. Shoutout sa pag-donate, idol. Okay, nakakuha naman tayo ng builder bike. Diba? Kaso wala na ako i-upgrade dito sa aking Town Hall 12. So, in-stay ko lang siya sa Town Hall 12 ito account ko na to. So, isa pa. So hopefully makakuha tayo ng kahit mga ano man lang sana. Pang-upgrade ng equipment. So, ito, isa dito sa gitna. So, siguro simulan natin siya sa ano. Kunin muna natin to.
Sana merong laman. Wala. Okay. Try natin kuhanin ito ng giant arrow. Ito nasa gitna. Ayun, nakuha natin. Okay. Ganda, maganda. Spam na natin yung ating mga troops. Yung mga E-Drags. Tapos yung ating Grand Warden. Spam na natin yan. Hindi ko lang siya na... Okay. All goods. Maganda yung pagkakapush. Maganda yung pagkakapush ng air sweeper doon. <laughs> Naipasok ko pa sila sa Grand Warden ability. So medyo maganda rin yung loots nitong base na to. Hopefully makakuha tayo kahit konti. Okay lang. Kahit hindi natin to ma-3 star, okay lang. So nakakuha naman tayo ng konting loots doon. Good na good. Pwede ko siyang i-maximize pero hindi rin ako nakafocus kasi sa loot dito sa aking account na to kasi max naman na yung base niya sa Town Hall 12. So meron akong mga accounts na ginagawa ngayon. So tagda dalawa. Dalawang Town Hall 12, dalawang Town Hall 13. So every Town Hall as much as possible. Gumagawa ako ng mga max Town Hall level. So ayan. Mukhang mati 3 star pa to ah. So tingin ko mukhang mati 3 star pa natin to. Pero hindi ko lang sure kung kakayanin ng oras. Diba? Ni-spam <laughs> lang natin. Okay, yeah, makita mo, diba? Okay. Napabuti pa yung laman ng ano, yung laman na dinonate ni Aiko. So yan, sa tingin ko mati 3 star to. Kaso, ay sa tingin ko parang malabo yata. Mukhang masya-short sa time. So yun yung ano, yun yung mga situation na dapat meron tayo. Nagtitira tayo ng konti, di ba? Yung mga pang clean up. Yung clean up troops na tinatawag. Gaya niyan. Tingnan natin kung mati 3 star natin to. Ang bagal ng E-drag talaga, ano? Kayanin kaya to ng Yeti? Mukhang kaya ng Yeti to, ah. Tapos bigla pa nawala yung internet, di ba? Mukhang makat natin tong video na to. Pero tingnan natin kung mati 3 star. Pero tingin ko hindi na eh. Mukhang malabo na eh. Mukhang wawala. Pag nawala yung signal ito, resume tayo sa next video, di ba? Kaya nawala na nga, di ba? And we're back. Nakat yung <laughs> video natin, nawala yung internet. Nag-fluctuate kasi yung kuryente dito sa amin. So yan, open na natin yung treasure chest na nakuha natin last attack.
So, ito na yung pangalawang treasure chest. So, common pa rin. Walang kwenta, di ba? <laughs> Walang kakwenta-kwenta yung binigay. Loots na naman. So, request tayo ulit. So, wala pa. Okay lang. Treasure chest. Third treasure chest. Kunin na natin to. Wala natin siya siguro dito sa... Kayanin ba natin kuha nito? Hindi naman, okay lang. Makuha pa rin natin yan mamaya. Natin kung mapapasok nila yung mortar. Yun. So meron, may laman. Diba? Pangatlo na to, pangatlo na. Diba? Medyo swerte yata tayo ngayon ha. Habulin natin yan. So, nakuha na natin. Kunin natin itong ating e-drugs, yung ating loons, yung ating Grand Warden, at saka yung ating Battle Blimp. So, siguro spam ko na to. Kunin natin yan. So, Rage. So, mapapasok mo siya dyan. Okay, napaka-pormo. <laughs> Ganda ng mga balon na yan. No? So, ayan siya. So, hindi ko rin expect kung mati 3 star to, pero tingin ko okay na yan. For trophies na lang siguro. Siguro end ko na to. So, tingnan natin kung makukuha pa natin itong Dark Elixir. Yan. Medyo malayo na to. Siguro end ko na to. Nakuha ko naman na yung goal ko. So, ito na yung pan third chest natin. Okay. Pause natin. Rare. So, hanggang rare na lang tayo. Okay, builder potion. Pwede na rin. Ito na yung pang-apat na ba ito? Pang lima. Pang-apat. Okay, rare. So, hanggang rare lang muna. <laughs> Diba, lots na naman. Fifth chest. Para makakuha tayo. Mukhang common pa rin. Okay lang. So, ayan. Nakakuha naman tayo ng Clan Castle Cake. Favorite. Pinaka-favorite ko to na, ano, na magic item sa treasure chest. So, sana naman. Magano ka naman. Rare na naman. Probably loots to. So, shiny ore. Ganda, maganda. Maganda yung nakuha natin kahit pa paano. Shiny ore. Okay. Sana starry ore naman next time. Claim reward. Sana naman kahit epic man lang. So, wala pa din. <laughs> Diba? Common pa rin siya. So, ganun talaga. Swertihan lang talaga. So, treasure chest ulit.
Yun, rare. So, rare pa din. Wala pa din. Bakit ganon? Puro loots. Mukhang wala yata. Mukhang buta yata tong ano na to ah. So, ito mas good sana kung makakakuha tayo ng ano. So, wala pa rin. Madamot siya ngayon, ano? Medyo may karamutan siya. So, huwag natin i-request yan kasi nga pala only request tayo. So, buksan natin ulit yung chest. Pang-ilan na ba to? So, common, wala pa rin kakwenta-kwenta. So, kung hindi nga lang nawawala yung ano eh, Clan Castle Cake, kung napupunta nga lang siya dito sa magic items, mas okay. So, wala eh. Ganun talaga. Siguro para hindi rin ma-abuse. Mawala kasi ng value yung pagbili ng request reinforcement sa raid medals kapag nagkaroon na ng magic items na Clan Castle Cake. So, sana makaswerte tayo. Mukhang kailangan yata yung 3 star yung base para swerte yung ano. So, wala pa din. Malas naman ngayon ano. So, pangilan na natin to. Hindi ko na nabilang. Okay lang. So, study soup. Okay. Claim reward. Rare. So, 1 million, 1 million builder elixir. Rare. Kailangan pala pukpukin na mabilis eh. Meron pa tayong 5. So, last 4, last 4. Bilis natin ng konti. Rare na naman. Gold na naman. Yun. Epic. Kaisa tayo. Ano kaya laban nito? <laughs> 2 builder potion. Okay na rin, okay na rin. Pwede na rin. At least naka-epic tayo. Out of ilan ba? Out of 17. May pag-asa pa. Okay, okay na yan, okay na yan. Masyado na kayo magulo. Claim na natin to. Epic ulit. Builder potion na lang. <laughs> Puro builder potion. Apat na builder potion. Wala naman ako i-build. Diba? Ilan na yan? Ayan o, apat. Parang gago lang eh, ano. So, ayan mo na. Gagawin na lang natin gems yan mamaya. Bilisan na lang konti. Pasakali makaswerte. Rare. Para mas maganda pag binibilisan eh. Shiny ore. Ganda. So, meron tayong last one. Last one na chest na pala. Pag-asa pa kaya? So, mukhang wala na. Pero at least nakadalawang ano tayo. Dalawang epic treasure chest. Okay na yun. Swerte na yun. Kung tutuusin. So, ito na yung huling treasure chest na bubuksan natin ngayon. Bubuksan na natin to. Tingnan natin. Sa tatlong pukpok.
So, naka-rare. So, wala talaga. Medyo malas tayo <laughs> ngayon. Pero okay lang, nagkaroon tayo ng epic treasure chest. Nakakuha tayo ng mga builder potion. Pwede natin convert sa gems. So, ayun, bali, natapos na natin yung <laughs> 20 all chest collected. So, meron pa akong kukolektahin ng mga chest sa mga iba kong account. Pero, dito na lang po matatapos yung ating video. So, sana makakuha pa tayo ng mga epic treasure chest at saka mga legendary treasure chest sa iba kong accounts. So, yun. I hope na nag-enjoy po kayo dito sa video na to. And kung nagustuhan nyo po, like and share nyo na kami mga tanong, suggestion, reaction po kayo. Pwede po kayo mag-comment sa baba. At huwag na huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo na rin yung notification bell button para maging updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.